Ayan guys, ito po yung anak ni Nanay Alice. Siya po yung may katarata sa mata. Hirap po nilang ipagamot. At ito po yung isa guys, yung anak niyang lalaki. Halos umiiyak siya kanina habang naka-live. May polio po siya. Yan po yung mga tuhod niya at saka yung braso niya, hindi niya po maiunat. Yan. Bali, tatlo po yung anak ni Nanay Alice dito na kasama niya ngayon. Sa limang anak niya, itong tatlo po yan. At saka ito po isa. Yan po.
Nanaw!
Yan po si Idol RNG. Ito po si Nanay Alice, ang magulang nung tatlong bata po ng PWD. Yan guys, sana po ay matulungan po natin sila at PM niyo po ako sa account ko. Iiwan ko sa comment section po yung number ko para po sa magbibigay po ng tulong sa inyo ay sisiguraduhin ko po sa inyo makakarating po sa kanila ang tulong na ibibigay niyo po. Yan po. Ito po isa. At ito po isa. Yan guys, maraming salamat po. Yan.
Sabay-sabay irag kinay. Di na sila.